Guys, araw ng Lunes ngayon. 1:42 ng hapon. Ayan yung aking asawa, namili na naman ng aming paninda para sa aming munting sari-sari store. Andito lang po ang mga makukulit na mga bata. Ayan ang aking asawa. Tatlong box. May plastic pa doon, guys. Ayan. Uy, bumili ka ng ating Colgate.
Lalim.
Ayan, kilala nyo yan, guys. Mga siga dito sa aming lugar. Yan, anak ni Ipong, anak ni Inang. <laughs> Eh, yan, hawakan mo na, hawakan mo. May bibili. I-ano mo kay Papa to. Guys, pangalawang balik sa palengke ang aking asawa. Umaambon, guys. Masama ang panahon. Ayan. Ang kanilang binili. Puro mga inumin. Umaambon, anak. Umaambon kasama si Bunso.
20 pesos.
O 20 pesos daw na ano, na talbos.
Sabi ko,
Pakain ko sa aking panganay.
dalawa lang. Tatlo yung wala. 20 lang yan.
Guys,
Dito na ano mo.
dumating na rin si Papa at saka si Bunso. Yan, mga soft drinks lahat.
Yeah.
Mga inumin yung dala niya, guys. Ayan. Pero may halo din.
Oh.
Ayan.
Cox. Ay.
Ilang piraso ng kokwa? Anim.
6 lang.
Guys, magandang hapon. Ito yung pinamili ng aking asawa ngayon, araw ng Lunes. Di ba nung Sabado namili siya? Ito, araw naman ngayon ng Lunes. Yan. Araw ng Lunes ngayon, September 16. Ayan, September 16 ho tayo ngayon. Sabado namili siya. Ito ngayon yung kanyang binili, araw ng Lunes, guys. Ayan. Yung pinamili niya. Tuwing Sabado namimili siya, guys, kasi naglalaba kami Linggo. Kaya ayan, yung pinamili ng aking asawa. Yan kadami, guys. Marami ito, guys. Yan. Puro mga ano lang yan, mga soft drinks. Ito, malaking soft drinks dito. At saka doon maliit. Ayan, may mga Sprite, Royal Coke. Tsaka ito mga chichirya. Yan. Yan. Tatlong karton. Yan. Marami pa rin kulang, guys. Yan yung aking mga ano, yung doon. Paubusin ko lang yan bago bumili. Yan. Kasi wala nang paglagyan, guys. Yan o. Tsaka dito. Yun. Tsaka doon. Sa taas. Yan. Marami na rin kulang. Namili yung asawa ko kanina. Yan.
Sa awa naman ng Diyos, yung aming paninda. Unti-unti naman na kukuha din ng mga aming customer. Ayan yung aming mga paninda guys. Ayan. Yung mga chichirya na yan, hindi ko na pinadagdagan yan. Pinapaubos ko lang. Mahirap kasi ma-stock. Kailangan na uubos agad yung ating mga chichirya. Saka yung ibang mga paninda. Yung mga powder ko. May kulang na rin doon. Saka dito, oh, may kulang na rin dyan. Madami-dami na rin yung kulang. May dumating na naman ako mga soft drinks saka mga inumin. Ayan yung inumin na yan. May kinuha na ng asawa ko doon yung dalawa kahapon. Dinagdag ko lang yung tatlo yan guys. Ito mga soft drinks na halos dito. May kulang pa nga yan. Oh. Kaya ganyan lang yan. May so, ano, Sprite pa, kulang yan. Saka yung Coke na maliliit, wala. Puro RC lang yung inano sa amin dito. Deliver, saka Royal na maliit. Yun lang. Wala na. Walang Sprite pa? Ah! Ayan na lahat guys, yung aming mga paninda. Mga soft drinks. Yung dapat tatlo yung inumin na yan kinuha ng asawa ko kahapon kasi wala kaming mga alak kahapon na San Miguel. Yan lahat guys. Saka ayan oh, nakakalat yung mga bote na, yung mga skis namin iba, walang ano, sarip yung laman yan. Saka ito, ayan. Ito yung mga natira dito, yung may mga laman. Dagdag lang yan guys sa aming paninda. Marami-rami din ito dito. Ayan, may mga maliliit pa ako dyan oh. Pero hindi kumpleto yung maliliit. Wala pong ano, walang Coke saka Sprite na maliit. Ayan lahat yung mga aking mga paninda yan guys. Marami yan. Saka yung dito. Saka yung doon oh, may mga kiss pa doon. Dumating na yung asawa ko. Ngayon ay araw ng Biyernes. Yan. Ang oras ay 4:58 ng hapon. Araw ng ano ngayon?
Friday. Ah.
Friday. Ayan. Araw ng Friday ngayon guys. Unang batch yan guys. Tatlong box. Yan. Ayan. Hanggang dyan na lang guys. Mamaya i-video din natin. Dumating na yung asawa ko pangalawang batch. Ngayon ay Friday, September 20. Ayan. Araw ng Biyernes ngayon. Petsa ay 20 ng September. Ayan. Ang oras ay, anong oras na ba? 6:02. Ayan yung kanyang dala guys. Oh. Ayan. Isang box. Tsaka tissue. Ayun. Ayun lahat yung mga dala niya guys. Oh, di ba?
Yung dala ng sa aking asawa. Gabi na. Oh, di ba? Ayan guys, araw ng Biyernes ngayon, September 20. Ayan yung aming paninda guys, dumating na. Namili yung aking asawa, dagdag sa aming paninda. Yan, namili na siya kasi Sabado na bukas para makapagpahinga naman. Ayan, bali apat na box yan guys. Ayan oh, sa baba, isang box. Saka dito sa taas, tatlong box. Nabuksan na itong box na ito kasi may hinanap na biskwit yan kanina. Ayan, yung aming paninda ngayon guys. Saka yan, boteng mantika. Ilang plastic ito? Tatlo. Ayan, 1, 1, 2, 3, 4 na maliliit. At saka itong tissue. Ayan siya lahat guys. Ang aming paninda ngayon may diaper. Saka ayan, may karton, tatlong karton. Ayan. Ayan lang dinagdag guys sa aming paninda ngayon. Para yung mga kakulang, kailangan dagdagan natin ng nagdagdagan yung ating paninda para hindi na maglipat yung mga tao sa iba. Pag ano, talaga minsan talaga naglilipat sila sa iba kasi wala talagang makuha na paninda. Bumalik na naman yung aking asawa yun guys kasi may kulang na naman sa paninda namin. Ayan. Ayan yung aming mga paninda. Ayun doon banda. Yun, may mga kulang na doon oh. Mantika yan. Ayan yung mantika, ilalagay doon. Saka yun, nagdagdag yung asawa ko. Saka dito. Hindi siya nakakuha pala ng isang ano, ilan na lang natira doon. Baka bukas pa yun, paubos na lang yan. Mahirap kasi ma-stock yung paninda guys. Talagang mahirap. Pag na-stock yung paninda mo, hindi na ikot, wala na. Hirap mag-ano ng paninda. Ayan guys, ang aking mga paninda, puno yan, dalawang box sa baba. Saka mayroon pa dito dalawang box, puno din yan oh. Saka yan, asukal yung sa balde. Ayan yung aking mga paninda. Wala hong gin ngayon kay walang mabilhan, walang stock. Yan, mahal sa iba yung ganyan guys, mga ano. Mayroong binibilhan yung asawa ko mababa konti. Ayan yung aking mga paninda, tatlong tray lang na itlog, wala kami makuhang itlog. Kay ubos na yung kinukunan namin, baka mga Lunes daw. Ayan. Yung mga ano ko ngayon, oh. Yung mga paninda ko, puno na rin, pero marami pa rin bawas guys. Dito sa taas, ayan. Mga chichirya ko, pinadagdagan ko yan konti. Para hindi ma-stuck siya. Pag na-stuck kasi mahirap guys. Tsaka yung dito, ayan. Yung mga paninda ko, papunta doon. Ayan ang aming paninda. Saka dito, mayroon bawas na doon sa ano.
Ayan, nabibili siya agad guys. Kaya, ayan. Ang aming mga paninda ngayon ay araw ng Sabado, birthday ng anak ko ngayon, September 21, birthday ni Bunso. Ang aming mga paninda. Ito, bagong bili ng asawa ko ito. Ito lang kinuha niya. Hindi na siya nagkuha ng chicharon. Paubos muna yan. Kasi mahirap ma-stock. Ayun ang aming mga paninda guys sa taas. Yan, mga tinapay yan, mga biskwit, ayan. Guys, dumating na yung aking asawa sa unang batch ng kanyang pinamili. Araw ngayon ay Martes ng hapon. Ayan, dumating na yung aking asawa, 4:57 ng hapon. Ayan, yung kanyang pinamili.
Ay, isa lang nagmagtigalawag.
Ilang karton yan? Ilang karton yan pa?
Apat. Ay, tatlo.
Tatlong karton, saka mayroon doon sa plastic. Ayan. Babalik pa yan guys sa palengke ang aking asawa. Ayan guys, dumating na yung aking asawa.
Ah, baby ko.
Araw ngayon ay Martes. Ang oras ay 6:29. Pizza, anong pizza tayo ngayon? 20? 24.
Uy, may dumi na naman po aso dyan ah.
Araw ay, ano, pizza ay 24, September 24, araw ng Martes. Ayan, dumating na yung aking asawa. Madami-dami na yung dala niya guys. Ayan, ang kanyang pinamili. Ilang itlog yan pa?
Walo.
Ayan yung aking apo makulit. Oh, sasama na naman kay lolo niya.
Uwi na, uwi na. Gabi na.
Yan. Hanggang dyan na lang.
Bye-bye. Love you.
Bye-bye na raw.
Ingat.
Ayan guys, ngayon ay araw ng Martes, September 24. Araw ng, ano ngayon, Martes, di ba? September 24, alas 6:26 ng gabi guys. Ayan. Namili na naman ang aking asawa para sa aming mga paninda. Ayan. 8 tray na itlog. Saka yan, isang box na, alam nyo na yan. At saka dito, tatlong box na mga grocery. Tapos plastic. Tatlong plastic din yan. Sito, tsaka yan, mga halo-halo na yan guys. Ayan lahat yung pinamili ng aking asawa ngayon guys. Araw ng Martes, September 24 ng gabi. Ayan. Ayan na guys, ang aming order. Bali ito, tatlo lang. Mamaya yung San Miguel, asawa ko na lang daw kukuha. Mas mura sa iba. Saka ito, ayan. Walang Coke na maliit. Puro malalaki na lang sa guys. Ayan. Mayroon na rin yung Sprite sa Royal Coke. Yan. Ayan lahat yung aming order ngayon guys. Araw ng Biyernes, September 27. Ayan. Ang aming order guys. Hindi kompleto. Kulang. Marami pa rin kulang.
Yan, ito po ang araw na pumili ngayon, pandagdag sa aming paninda. Ngayon ay Sabado. Ayan na po. Kunti lang naman bibili ko.
Ayun, mayroon pa ako doon sa loob. Ayan na yung binili niya ngayon. Dagdag lang sa aming paninda yan, guys.
Sabay lang sa pagbili ng aking ulam.
Ayan, kasabay na naman si Apo. Yung Apo namin makulit, oh. Ay, ano, pugi-pugi.
Yan mo, tanggalin sinyal sa labas oh.
Ayan, guys, yung pinamili ng aking asawa. Dagdag sa aming paninda. Ngayon ay araw ng Sabado. Ayan yung dagdag niya. Ayan. Saka ito. Yan. Dalawang box yan, guys, yung dinagdag niya. Yan, madami-dami din yan. Hanggang dyan na lang, guys.